one hundred thousand yan. Ha? fifty thousand bawat ano. Tapos meron pang hindi na ano kasi nasa ibang Alipay ng ano dahil na-over na kasi ako eh. Mag, sino ba yung kausap ko? Si Rodeline.
Ay, wala po siya dito. Hindi niya off.
Wala siya. Mag, mag-inventory kami bukas. So anything na pwedeng ma-accumulate kasi may, kasi may humahabol pa. I-send namin tomorrow. Ha? Kasi meron pa yan. Tapos darating yung G M A, hindi kung gusto mo magpa-interview nasa sa iyo. Kung hindi, nasa bahala ka. Kung ayaw mo magpa-interview.
G M A sa Manila.
G M A Hong Kong. G M A seven.
Hong Kong.
Oo. Tapos meron pang nagbigay ng ano,
Mag-
oo, ng peso. Meron pang nagbigay ng peso sa, eto yung nagbigay na, na, ay, na ano, isang customer ng uh, customer ko sa shop, si Robilin uh, Salvador. Um, para ano, uh, trans, for transparency, dalawang libo yan na peso. Tapos merong uh, isang tiga Batangas na nanay, yun nga yung kwento ko sa iyo kagabi. Alam kong medyo mahirap lang ang buhay nila, pero uh, na, na, na panood niya yung ano, yung uh, ano mo, yung yung vlog ko. So nag nag-send siya ng five hundred. Tapos yung isang nanay ng pasyente na si Bonnet Rodriguez, nagbigay siya ng one hundred. Nag-send din siya ng one hundred. Merong nag-send ng uh, ay one thousand sorry na peso.
one thousand.
May nag-send po ng ano um five hundred dollars mula sa United Kingdom. Hindi pa po namin nakukuha kasi nagmamadali na po kami pupunta rito. So lahat ng mga ma-accumulate na iba pa pong donor uh, through uh, social media, ipapadala ko po ulit sa kanya bukas. Ano po? So at least yung isa po sa pinsan nyo, ang magwi-witness po bukas doon sa inventory po namin. Ha? At marami pong salamat sa social media, sa lahat ng mga tumulong po kay, ano po, kay uh, Jane Rose po. Salamat ng maraming marami. And uh, pwede ho natin siyang ano, uh, through our Partido Federal ng Pilipinas.